First time mo lang. <laughs> Ang galing niya. Tingnan mo, tingnan mo. Kahit malayo siya, oh. Ala, ang galing niya talaga.
Magnet siya.
<laughs> Ang galing niya, umurong siya, oh. Oh. Ang galing naman yan. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo. Oh. <laughs> Ang galing, oh. Nak, tingnan mo to, nak. Maton, tingnan mo. Bibi. Tingnan mo to, Matan, oh. Ay, Bibi. Matan. Tingnan mo to, Matan, oh. Tingnan mo, ayan, oh. Tingnan mo to, oh. Ayun, oh, umaandar siya, oh. Umaandar talaga siya kahit malayo. Huwag mo idikit. <laughs> Ayun, oh. Umaandar siya. <laughs> Huwag mo nang hawakan. Oh. Wag. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Ingat lang. Oh. Tingnan natin siya, umaandar siya. Oh. Oh. <laughs> Ang galing naman ito. Oh. <laughs> Oh. Chi, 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 chi. Ang galing, oh. Chi, chi, chi. <laughs> Tingnan mo, Matan. Tingnan mo.
Ano naghihintay ng
Chi, chi,
Why? Hindi na kayo nag-split, di ba?
chi,
Just lungkot din.
chi.